Hinding-hindi ako sasama sa iyong animal ka.
Ako lang ang makakasagot ng tanong mo. Ako lang din ang makakatulong sa'yo. Hindi mo makokontrol ang pagiging aswang mo, Arcely. Kakain at kakain ka ng tao. Matatakam ka sa sarili mong anak.
Anong sinabi mo? Uh, aswang?
Oo, isa kang bagong yanggaw. Story time. Ako nga pala ulit si Andrew, ang minsang nagpasko sa lugar ng mga aswang. Gusto ko muling magbahagi sa inyo ng karanasan na ikinuwento lang sa akin ng kapatid kong si B-Boy. Naikwento pala sa kanya ni nanay ang naging buhay niya dati nung siya'y normal na tao pa. Ikinuwento niya kung paano sila nagkakilala ni Tiyo Natoy at kung bakit niya ako iniwan sa poder ni Lola. Nalaman ko rin ang naging buhay ni nanay sa tribo ng mga aswang. At dito ko sisimulan ang naging buhay ng Nanay Arcely ko.
Arcely! May customer ka, day! Swerte mo, madatong ang hombre!
Mamita naman, hindi ba sabi ko pas na ako sa ganyan? Hanggang table na lang ako at pagsayaw-sayaw.
Galante to, ano ka ba? Sayang din ang kikitain mo. Kung kailan ka nagkaanak, tsaka ka naman nag-inarte ng ganyan.
Kaya nga, may anak na ako. Hindi ko na kayang lumabas pa. Maliban na lang kung Amerikano yan na magdadala sa akin sa Amerika.
Gaga, hindi ka pa nadala sa jowa mong sakang. Ayun, inanakan ka lang tapos lumipad pa uwing Japan nang hindi ka kasama.
Kaya nga kano ang prospect ko ngayon, Mamita. Ayoko na sa mga Hapon.
Pwes, bilis-bilisan mong maghanap ng kano habang may asim ka pa, day. Kapag masyonda ka na, sinasabi ko sa'yo, wala ka ng kano, wala ka pang datong.
Lumaki si Nanay Arcely sa squatters area. Grade six lang na natapos niya dahil maaga siyang naulila sa ama. Hindi naman siya kayang pag-aralin ni Lola dahil pananahi at pagtitinda ng basahan ng trabaho nito noon. Sapat lang ang kita ni Lola para mabuhay silang dalawa. Nang huminto si Nanay Arcely sa pag-aaral ay tumulong na siya sa pagtitinda ng basahan sa kalsada. Humaharang sa mga jeepney driver para magbenta ng basahan. Nung labing-sais anyos na siya ay sa kalye rin niya nakilala si Mamita. Isinama siya sa club nito at inalok na dito na magtrabaho. Tutol si Lola sa trabahong gustong pasukin ni Nanay Arcely pero nagpumilit siya at nangakong pag-waitress lang ang gagawin sa club. Pero nang tumungtong siya sa edad na labing-otso ay nagsimula na siyang sumayaw hanggang sa wala nang nagawa si Lola nang tuluyang pasukin ni Nanay Arcely ang pagiging prostitute.
Arcely, mukhang type ka ng isang yun, oh. Gusto kang i-table.
Mukha namang walang pera, Mamita.
Don't judge the book by its cover, die! Oh, English yan, ha? Sige na, puntahan mo na, maitsura naman eh.
May itsura? Saan banda?
Mukha ngang promdi. Napakabaduy pumorma.
Ang importante may datong. Umorder ka ng umorder para malaki ang kita natin.
Areglado, Mamita.
Ang lalaking gusto mag-table kay nanay ay nagpakilalang Natoy. Mukhang malakas ang tama niya kay Nanay Arcely dahil gusto siyang ilabas nito. Mariin lang ang naging pagtanggi ni nanay dahil talagang ayaw niya nang umabot sa puntong magbenta siya ulit ng aliw. Simula kasi nang ipanganak niya ako ay nagplano na siya na magbagong buhay. Kaso wala naman siyang mapasukang magandang trabaho na kayang bumuhay sa aming tatlo nila Lola. Hindi siya nakapagtapos man lang ng high school, kaya kung makakapasok man siya sa matinong trabaho ay siguradong mababa lang ang sweldo. Gusto ni nanay na ibigay sa akin ang magandang edukasyon na ipinagkait sa kanya ng tadhana. Ang problema lang ay hindi rin umayon sa kanya ang kapalaran.
Alam mo, Natoy, hindi na kasi ako nagpapalabas. Alam mo na, medyo strict ang parents ko eh. Pili ka na lang ng ibang babae dyan. Gusto mo akong pumili para sa'yo?
Ikaw ang gusto ko, Arcely. Pagbigyan mo na ako kahit isang gabi lang.
Ay, napakakulit mo naman. Mahirap bang intindihin yung hindi pwede?
Handa naman ako magbayad eh. Mukha lang akong walang pera pero may pera ako.
Mahal ang isang oras ko, baka hindi mo kaya. Mapapasubo ka sa akin.
Sinabi na lang ni nanay na mahal siyang maningil sa isang gabing ligaya para tumigil na si Tiyo Natoy. Pero talagang porsigido siya. Inalok niya ng limang libo si nanay kapalit ng pagsama niya. Nang mga panahong to ay malaking halaga ang limang libo at napakahirap nitong kitain. Hindi malaman ni nanay kung papayag ba siya o hindi, kaya nagpaalam muna siyang magbabanyo siya. Nagkagulo naman ang mga babaeng kasama niya nang marinig ang alok na halaga ng pera sa kanya, kaya pinilit siya ng mga to na sumama na.
Haba ng hair mo, day! Pumayag ka na! Bihira ang kanyang galanting customer. Aba, tatlong daan hanggang limang daan lang ang kita ng mga lukaret na to kapag lumalabas. Tapos ikaw, huwag mo nang palagpasin yan, day!
Mamita, tingin mo may magbabayad ng ganong halaga sa mga katulad nating pokpok? Mag-isip ka nga.
Aba, bakit naman hindi kung kursunada ka? Kita mo tong si Agnes? Mas malaki pa sa limang libo ang ibinibigay ng suki niya, day! At pinagkakagastusan pa yan ng kung ano-anong bagay.
Ano naman ang laban ko kay Agnes, Mamita? Bakit sa kanya mo ako kinukumpara? Eh, babae siya ng governor, no? Malamang na pagkakagastosan talaga siya nun. Utak lang kasi, Arceli. Utak ang gamitin mo para magkapera ka.
Oo nga. Para ano pa't nagpapakalublob ka sa putik kung hindi ka kikita ng malaki? Patusin mo na. Sayang ang kita at porsyento ng club. Ilan na napapalampas mo, Arcely? Kung hindi ko lang inaanak ang Junakis mo, matagal na kitang sinipa dito sa club ko.
Utak nga ang ginagamit ko kaya duda ako sa lalaking yan. Tingnan niyo nga yung damit. Mukhang magsasaka sa probinsya na napadpad dito sa Maynila. Paano magkakapera yan ng ganong kalaki, Aber?
Malay mo naman, hasyendero pala. Masyado ka namang mapanghusga sa itsura.
Hindi lang yon, Mamita.
Hindi natin siya regular customer dito sa club. Ngayon lang siya napadpad tapos kung makapag-offer, bigay todo. Hindi ba kayo nagtataka? Baka mamaya, manggagancho yan. Imbis na ako ang manggoyo, ay ako pa ang manggogoyo.
Ang dami mo namang cheche-breche, Day. Kung ayaw mo, ihahanap ko siya ng ibang babaeng mate-take out.
Ayaw nga raw sa iba eh.
Oh, edi patusin mo na. Limang libo na yan, Day. Ganito na lang ang gawin natin. Kailangan magbayad muna siya ng five thousand bago kanya ilabas. Ano? Papayag ka o papayag ka?
Pero mamita, paano kung sadista pala yan? Paano kung halang ang kaluluwa? Kaya ba ng konsensya mo na pabayaan ako? Yun ay kung may konsensya ka pa.
Ay, ewan ko sa'yo, Arcely. Para namang hindi mo trabaho to dati. Kung kailan ka nagkaanak, tsaka ka naman nag-feeling virgin dyan. Diyan ka na nga. Sumasakit ang ulo ko sa'yong babae ka.
Hindi nila napilit si Nanay Arcely na sumama kay Tiyo Natoy. Simula kasi na magkaanak siya ay naging maingat na siya sa pagsama kung kani-kanino. Alam niya kasi ang kalakaran kaya ayaw niya nang lumabas kasama ang customer. May mga sadista kasi at kung minamalas ka ay baka may sakit pa. Ito ang iniiwasan ni Nanay Arcely. Kung noong wala siyang anak ay wala siyang pinangingilagan o iniiwasan, basta may naiaabot na pera sa kanya, sumasama siya. Pero simula nang dumating ako sa buhay niya ay huminto na rin siya sa pagbenta ng katawan. Ang dahilan niya ay may bata nang umaasa sa kanya. Ayaw niya magkasakit o kaya ay baka mapatay pa siya ng sadista at may saltek sa utak na customer. Iniisip niya lang ang kapakanan ko. Ngayon ko naiisip na mahal ako ni Nanay Arcely. Nagmana siya kay Lola pagdating sa pagiging mabuting ina. Sadyang may mga tao lang talagang mapagsamantala na sinira ang pangarap niya. Tinanggihan man niya si Tiyo Natoy at ang offer nitong limang libo ay may darating pa rin talaga na susubok sa paninindigan niya.
Arcely, nandiyan si Sarento.
Oh, edi ipasikaso mo sa iba. Basta ako, uuwi na. Hinihintay ako ng anak ko.
Arcely, nawiwili ka na sa pagsagot-sagot sa akin, ha? Hindi pwede ang kaartihan mo ngayon. Si Serge ang kausap ko kaya umayos ka.
Mamita naman.
Alam mong ikaw lang ang gusto ni Sargento at wala nang iba. Pagbigyan mo na. Paminsan-minsan lang naman kung pumunta yan dito.
Pero mamita, may usapan na tayo, di ba? Kapag ganitong oras, uuwi na ako.
Please naman, Arcely. Protector ng club si Sargento. Kaya hindi natin dapat kinagalit. Paano na lang ang club kapag na-raid ng mga pulis? Lahat tayo mapupunta sa kangkungan.
Hindi ba? Binibigyan mo naman ng lagayan? Ikaw nang bahala, mamita.
Hindi, Day. Kailangan mong sumama sa kanya. Magbabayad naman siya.
Kung hindi ka niya bayaran, day ako magbabayad sa'yo. Basta pumayag ka na, pakiusap naman.
Lahat ng nandito ay nakiusap kay Nanay Arcely. Natatakot sila na baka may pasara ang club kapag nagalit si Sargento. May gusto kasi ang sarhento na to kay Nanay at gusto nitong gawin siyang kabit. Pero dahil ayaw ni Nanay na kumabit sa may asawa, ay hanggang pag-table at paglabas lang ang nagagawa ng sarhento sa kanya. Si Sargento din ang dahilan kaya hindi mapatalsik ni Mamita si Nanay sa club kahit matigas na ang kanyang ulo. Tiyak kasi na siya ang hahanapin ni Sargento kapag nagagawi siya dito sa club. Maganda rin naman kasi si Nanay Arcely nung kabataan niya. Hindi halatang may anak siya dahil maganda pa rin ang kurba ng kanyang katawan. Kaya marami pa rin customer ang gusto siyang mailabas. Katulad na lang nitong sarhento na to. Palabas na raw sana sila ng club nang harangin sila ni Tio Natoy. Masama ang pagkakatitig nito sa pulis. Bakit sa akin ayaw mo sumama? Akala mo ba wala akong pera dahil ganito ang ayos at damit ko?
Wala kang pake kung sino ang gusto kong samahan. Kaya tumabi-tabi ka sa daraanan namin.
Sino ba tong kupal na to? Hoy, hindi mo ba ako kilala? Dapat pa ba kitang kilalanin? Aba, tarantado pala ito eh.
Sarge, huwag mo nang patulan ng promdi na yan. Ngayon lang yata nakatungtong ng Maynila. Halika na, para makarami tayo.
Mabuti pa nga, nagiinit ang ulo ko sa kupal na to eh. Agad hinatak ni Nanay Arcely si Sargento bago niya nilingon si Tio Natoy at sinamaan ng tingin. Iniiwasan lang niya magkagulo dahil lasing na rin ang pulis na kasama niya. Umaga na nang makauwi si Nanay. May dala siyang agahan namin. Malayo pa siya sa bahay ay namataan niya ang isang lalaking pamilyar sa kanya na nakatayo malapit sa bahay.
Ikaw na naman? Hoy, nakakakilabot na yung ginagawa mo ah. Paano mo nalaman na dito ako nakatira? Stalker ka ba? Ha? Ipapapulis kitang hayop ka!
Arcely, gusto ko lang naman na makilala ka.
Umalis ka nga dito. Kasundo ko lahat ng tambay dito. Marami ring halang ang kaluluwa dito. Isang sigaw ko lang. Tiyak, magkakalasog-lasog yung mga buto mo. Umalis ka na!
Dati ay kinukutuban lang si Nanay Arcely kay Tio Natoy. Pero nang madatnan niya tong nag-aabang sa tapat ng bahay, ay lalong nabuo ang hinala niyang hindi normal ang pag-iisip nito. Inakala niyang obses sa kanya to, kaya sinusundan siya kahit saan magpunta. Nakakaramdam na rin siya ng takot dahil sa nangyari. Nang sumunod na araw, ay nagulat silang lahat nang mabalitaan ang nangyari kay Sargentong Protector ng club nila. Natagpuan daw ang katawan nito sa isang madilim na eskinita. Wakwak ang tiyan at wala nang lamang loob.
Gawain niya ng mga adik na nakalaban niya. Alam niyo naman si Sarge, maraming kalaban yan.
Kalaban? Eh halos lahat ng illegal na gawain, pinoprotektahan niya. Pati nga sa droga, protektor din ng buwakang inang yun eh.
Kaya sinong adik ang gagawa sa kanya ng ganyang kabrutal?
Ay, bahala na ang mga kapwa niyang pulis sa kaso niya. Ang problema ko ngayon yung papalit sa kanya. Sana hindi matino at sana hindi rin kasing suwapang ng sarhentong yon.
Mamita, ngayong wala na si Sargento, tuloy pa rin ang usapan natin, ha?
Ngayong wala na si Sargento Dai, sumunod ka sa patakaran ko. Akala mo kung sino kang maamong tupa ngayon dyan. Wala na magtatanggol sa'yo kaya magpakabait-bait ka sa akin. Kung hindi pa tatalsikin na talaga kita sa club ko. Leche ka!
Napakamot na lang sa ulo si Nanay Arcely dahil mahihirapan na siyang tumanggi sa request ng manager niyang si Mamita. Isang malaking problema para sa kanya ang pagkamatay ni Sargento dahil wala na siyang isasangkalan pa kay Mamita. Hindi na rin siya makakasagot dito kasi tiyak na malalagot siya.
Hoy Arcely, nandyan yung prom day. Ano pa pangalan nun? Natoy? Pati pangalan mabantot.
Ano na naman ang gusto ng lalaking yan?
Eh di gusto kong i-table. Ano pa ba? Puntahan mo na at kapag nag-offer ulit ng limang libo, patusin mo na. Huwag ka na mag-inarte dahil wala ng sarhento mo.
Oo na, ito na nga, Mamita. Masyado kang high blood eh.
Sa pinakadulong parte ng club pumesto si Tio Natoy. Pagdating ni Nanay Arcely dito ay meron ng nakahanda na ladies drink para sa kanya. Inisang lagok niya to bago naupo sa harap ni Tio Natoy. Hindi nagsasalita si Tio Natoy pero nakatitig lang to sa kanya. Kaya tuloy na wiwirduhan siya kay Tio Natoy dahil sa kakaibang kinikilos nito.
Ano na? Magtititigan na lang ba tayo? Mag-o-offer ka na naman ba ng limang libo? Sige, tara! Wala naman na akong magagawa eh. Wala na si Sargento na magtatanggol sa akin kapag pinatalsik ako ni Mamita sa club na to.
Gusto lang kitang makilala, Arcely. Malapit na ako umuwi sa probinsya namin eh. Kaya sana pagbigyan mo akong makausap ka.
Mabuti kung ganun. Sige, para naman sulit ang pag-uusap natin, o-order pa ako ng ladies drink ah. Mapera ka naman oh, 'di ba?
Wala naman daw silang ginawa kundi uminom ng uminom. Hindi nagsasalita si Tio Natoy, kaya lalong nabubugnot si Nanay Arcely. Hindi na rin naman ipinipilit ni Tio Natoy na ilabas siya, kaya napanatag ng loob niya. Matapos ang gabi kung saan nag-inuman sila sa club, ay nakaramdam ng pagbabago si Nanay Arcely sa katawan niya. Naging madalas ang pagkahilo niya at pagkasakit ng tiyan. Naglalaway din siya sa hindi niya malamang dahilan. Imposible namang buntis daw siya dahil ang una't huling labas niya simula na magkaanak siya ay si Sargento pa. Wala rin namang nangyayari sa kanila dahil nagugoyo niya to. Nilalasing lang niya tapos kinukuhaan ng pera. Kaya sa sobrang kalasingan nito, hindi na nito maalala kung may nangyari ba sa kanila o wala.
Arcely, namumutla ka. Buntis ka ba?
Masama lang ang pakiramdam ko, Mamita. Mauuna na akong umuwi.
Sige, pawis na pawis ka pa. Baka ano na yan, Day? Magpa-check up ka kaya?
Alas onse pa lang daw ng gabi, umuwi na raw si Nanay Arcely. Uhaw na uhaw siya at gutom na gutom. Kumakalam ang sikmura niya at halos marinig niya ang malakas na tunog nito.
Uminom daw siya ng maraming tubig pero parang mas lalo pa siyang nauuhaw. Naghanap din siya ng makakain at nang makita niya ang sinigang na isda ay agad siyang sumandok ng kanin. Unang subo pa lang daw niya ay bumaliktad na ang sikmura niya at agad na nagsuka. Arcely, ang aga mo yata. Masama ba ang pakiramdam mo?
Nay, nagugutom ako pero isinusuka ko lang naman ang kinakain ko.
Patingin nga ako. Hindi ka naman mainit kaya wala kang lagnat. Pero pawis na pawis ka. Magbihis ka muna, anak. Pumasok si Nanay Arcely sa maliit naming kwarto. Naghalungkat siya ng maisusuot sa kabinet. At habang nagbibihis siya, ay napalingon siya sa akin habang natutulog. Limang taon lang ako nito, kaya halos hindi ko maalala ang mga nangyari kung hindi pa ikukwento sa akin ni B-Boy. Lumapit daw sa akin si Nanay Arcely at inamoy niya ako. Napakabango raw ng halimuyak ko, lalo na sa bandang tiyan. Hindi niya maintindihan ang kanyang sarili kung bakit siya natatakam na kagatin ako. Itinaas niya ang damit ko, kaya lumitaw ang tiyan ko. Lalong naglaway daw si Nanay Arcely. Ibinuka niya na ang kanyang bibig para sakmalin ang tiyan ko. Pero bago niya pa ako makagat, ay nagising na ako. Tinawag ko siya at dito siya parang natauhan. Umatras siya sa takot bago mabilis na tumakbo palabas ng bahay. Tumakbo lang siya ng tumakbo habang umiiyak at nalilito kung ano bang nangyayari sa kanya. Pumasok siya sa isang eskinita na walang katao-tao at dito siya naupo bago siya umiyak ng malakas. Hanggang may narinig siyang tumawag sa pangalan niya. Nilingon niya to pero wala namang tao. Isa pa sa napansin ni Nanay Arcely ay parang lumakas ang pandinig pati na ang pakiramdam niya. Arcely!
Sino ka ba? Lumabas ka kung sino ka man. Bakit mo ako kilala?
Arcely, masasagot ko ang lahat ng tanong mo basta sumama ka sa akin. Mula sa dilim ay lumabas si Tiyo Natoy. Nakatago raw sa likod ang mga kamay nito na parang may ayaw ipakita sa kanya. Lalong nagtaka si Nanay Arcely kung bakit ito nandito ng gabing to.
Hanggang dito ba? Kaya mo akong sundan? Lumayo ka nga sa akin!
Simula pa lang yan ang pagbabago ng katawan mo, Arcely. Walang ibang makakatulong sa iyo kung hindi ako lang.
Pa- Paano mo nalaman? Hayop ka? Anong ginawa mo sa akin? Bakit ako nagkaganito?
Sinugod ni Nanay si Tiyo Natoy, pero bago niya pa tumasampal ay inilabas na nito ang bagay na itinatago niya sa likuran niya. Agad daw natigilan si Nanay Arcely at napatitig sa hawak ni Tiyo Natoy. Isang kapiraso at sariwang atay ang hawak nito. May dugo-dugo pa raw na tumutulo mula sa kamay ni Tiyo Natoy. Natatakam daw si Nanay Arcely habang nakatingin sa sariwang atay. Tumutulo daw ang laway niya at lalong nag-aalburuto ang kanyang sikmura. Bago pa niya mapigilan ang sarili ay hinablot niya na to sa kamay ni Tiyo Natoy. Parang wala na raw sa sarili si Nanay Arcely nito at ang nasa isip niya na lang daw ay maibsan ng nadaramang labis na pagkagutom ng sikmura niya.
Matapos niyang lantakan ng sariwang atay, ay dito pa lang daw siya natauhan. Napahagulgul siya sa kanyang ginawa at halos maduwal sa pandidire. Nanginginig ang duguan niyang kamay pati na ang mga tuhod niya, kaya napaupo na lang siya sa lupa. Mabilis naman siyang inalalayan ni Tiyo Natoy. Naging sunod-sunuran daw siya dito dahil hindi maproseso ng isip niya ang mga nangyayari sa kanya ng gabing to. Tinulungan daw siya nitong hugasan ng duguan niyang mukha at mga kamay. Nang mahimasmasan si Nanay Arcely ay dito na lumabas ang galit niya. Pinagsusundok niya si Tiyo Natoy at pinagkakalmot. Hinayaan lang naman daw siya ni Tiyo Natoy na ilabas ang galit niya.
Anong ginawa mo sa akin? Ipaliwanag mo kung anong nangyayari sa akin. Bakit muntik ko nang kainin ang anak ko? Magpaliwanag kang hayop ka!
Ipapaliwanag ko sa'yo kapag sumama ka sa probinsya namin.
Akala mo ba, porke naging ganito ko ay makukuha mo na ako? Hindi! Hinding-hindi ako sasama sa iyong animal ka!
Ako lang ang makakasagot ng tanong mo. Ako lang din ang makakatulong sa'yo. Hindi mo makokontrol ang pagiging aswang mo, Arcely. Kakain at kakain ka ng tao. Matatakam ka sa sarili mong anak.
Anong sinabi mo? Uh, aswang?
Oo, isa kang bagong yanggaw. Hinaluan ko ng laway at binulungan ng ininom mong alak nung tinable kita. Napamura na lang si Nanay Arcely nito sa sobrang galit. Halos magwala daw siya para lang bawiin ang ipinasok na sumpa sa katawan niya. Pero hindi na raw ito mababawi pa. Uuwi na kami sa linggo, Arcely. Magdesisyon ka kung sasama ka. Pag-isipan mo mabuti dahil wala ka nang pupuntahan. Isa ka na sa amin ngayon at hindi mo na yun matatakasan pa.
Akala mo ba hihingi ako ng tulong sa'yo? Hinding-hindi. Kahit kailan.
Patakbong umuwi daw si Nanay Arcely nito. Takot siyang lapitan ako dahil baka masaktan niya raw ako. Pero nang sumilip siya sa kwarto namin ay wala naman siyang nararamdamang kakaiba. Hindi na kumakalam ang sikmura niya dahil sa pagkain ng sariwang atay na binigay ni Tiyo Natoy. Nang maisip ni Nanay Arcely na baka atay yun ng tao, ay agad siyang pumunta sa banyo at nagsuka. Hindi niya maipagtapat kay Lola ang nangyari sa kanya. Kahit ang trabaho niya sa club ay naaapektuhan na dahil sa pagbabago ng katawan niya. Dahil tuwing gabi daw ay natatakam na siya sa sariwang laman at dugo. Kaya bago pa raw siya makapanakit ng iba ay tumatakbo siya palayo sa club. Si Tiyo Natoy daw ang paulit-ulit na nagpapakain sa kanya ng atay sa tuwing napupunta siya sa ganitong estado. Hanggang isang gabi, hindi siya pumasok sa club. Naglaro kaming dalawa hanggang sa makatulog ako. Pagsapit ng hating gabi, ay kumalam daw muli ang sikmura niya. Natakam siya sa laman ko at muntik niya na ako mapatay ng gabing to. Mabuti na lang dahil mas nanaig ang pagiging ina niya, kaya nakatakbo siya palabas ng bahay. Sinubukan niyang kitilin ang sariling buhay niya, pero tuwing sinusubukan niyang saksakin ang sarili niya, ay tila may malakas na puwersa sa loob niyang pumipigil sa kanya. At sa tuwing iinom naman siya ng ipinagbabawal na gamot, ay ganun din ang nangyayari. May parang pumipigil sa kanyang malakas na puwersa. Hanggang sa hindi niya na alam ang gagawin. Natatakot daw siya na isang araw na baka hindi niya na mapigilan ang sarili niya at mapatay niya na ako ng tuluyan.
Dito'y nakiusap na siya kay Tiyo Natoy na kung pwede pagkatapos lang ng Pasko sila aalis. Tutal ay malapit naman na to. Iniiwasan na lang ni Nanay Arcely na tumabi sa akin tuwing gabi. Lumalayo siya sa mga tao para hindi makapanakit. Hanggang dumating na nga ang araw ng Pasko. Buong araw kaming namasyal nito. Inuwian pa namin ng pagkain si Lola. Masaya kami nagsalo-salo ng hapunan hanggang sa nagpaalam siya sa amin para maghanap ng mas maganda at disenteng trabaho. Pumayag si Lola, pero dahil bata pa ako nito, ay umiyak ako at ayoko siyang payagang lumayo. Kinuwentuhan niya ako hanggang kumalma at makatulog ako. Pero paggising ko kinaumagahan, ay hindi ko na nakita pa si Nanay Arcely. Sumama na raw siya kay Tiyo Natoy nito, pauwi sa probinsya nila sa Capiz. Doon ay nagsagawa sila ng ritual para maging alay na buhay o yung taong gagawin nilang aswang na katulad nila.
Gaano ba kabigat ang kasalanan ko sa'yo? Bakit napakalupit ng iginanti mo? Dahil ba sa mas pinili kong sumama sa matandang pulis kesa sa'yo?
Tinuruan ko lang ng leksyon ng pulis na yon.
Ikaw ang pumatay kay Sargento?
Ako nga, mahal kita Arcely. Yun lang ang dahilan kung bakit ginusto kong yang gawin ka.
Ang lupit mo namang magmahal. Kahit kailan, hindi kita mamahalin. Pahihirapan kita hanggat nabubuhay ako. Hindi tayo magiging masaya. Magdudusa tayong dalawa habang buhay.
Kung yan ang gusto mo, wala akong magagawa. Pero Arcely, magpanggap ka na lang na gusto mo ang nangyayari sa harap ng ibang nandito para hindi ka nila patayin.
Mas mabuti nga yun, para hindi na ako nahihirapan pa.
Kapag namatay ka, hindi na kayo kailanman magkikita ng anak mo.
Hayop ka, Natoy. Kasalanan mo lahat ng kamalasang nangyari sa akin. Hindi kita mapapatawad kahit kailan.
Pasensya ka na, Arcely. Nung una ay gusto kong isama ka sa baryo namin para maging pagkain namin. Kaya nga lakas loob ako nagsabi sa'yo na kaya kitang bayaran ng limang libo kahit wala akong pera nun dahil gusto kong maidala kita dito sa amin. Pero hindi ka pumayag. Habang pinagmamasdan kita ay lalo akong naaakit sa ganda mo. Kaya naman naisip kong kunin ka para maging asawa ko at para dumami pa ang lahi namin. Pero sa maiksing panahon na yun, Arcely, minahal kita.
Anong tingin ninyo sa buhay ng tao? Parang isang hayop na kung gutom kayo ay basta nyo nalang kakatayin para kainin? Akala ko sa squatter na nagsama-sama ang lahat ng mga taong halang ang kaluluwa. Pero hindi pala. Dahil mas masahol pa kayo sa kanila. Sa bagay nga naman, hindi nga pala kayo tao. Dahil mga halimaw kayo.
Patawarin mo ko. Lahat gagawin ko mapatawad mo lang ako, Arcely.
May anak ako na umaasa sa akin Natoy. Ang nanay ko, matanda na. Paano na sila ngayong wala na ako? Paano kung hinahanap na ako ngayon ng anak ko? Kaya sabihin mo nga, paano kita patatawarin?
Parating na sila, Arcely. Pakiusap. Huwag ka nang kumontra sa sasabihin ko. Magbigay galang ka rin kay Apo para hindi ka mapahamak.
Kunot noong tumingin sa paligid si nanay. Wala siyang nakikitang parating. Pero natigilan siya nang makarinig siya ng yabag sa labas. Pinatalas niya ang pandinig at pakiramdam niya hanggang makasiguro nga siyang may paparating. Mabilis na naging abala sa pagsibak ng kahoy si Tiyo Natoy habang si Nanay Arcely ay nakaupo lang at hindi alam ang gagawin. Natatakot siya dahil napapaligiran siya ng masasamang aswang. Natakot din siya sa sinabi ni Tiyo Natoy na kapag nalaman ni Apo na tutol siya sa pagiging aswang ay baka hindi na kami magkita pang dalawa. Kaya pagdating ni Apo ay pinilit niyang ngumiti at umakto ng normal kahit naghahalo-halo na ang takot, galit at kaba sa puso niya. Tama nga sila. Napakagandang babae ang mapapangasawa mo, Natoy. Mahusay kang pumili. Ano nga ang pangalan mo, iha?
Arceli po, Apo.
Natoy, sigurado ka bang hindi magiging sakit sa ulo itong si Arcely? Hindi po, Apo. Ako po ang bahala sa kanya. Magaling. Mamayang gabi isasagawa ang pagriritual para maging ganap siyang aswang na katulad natin. Madadagdagan na naman ang bilang ng ating angkan. Kinagabihan ay nagsagawa sila ng ritual. Pinakain si Nanay Arcely ng atay ng tao. Maduwal-duwal daw siya pero tiniis niya to hanggang sa matapos ang seremonya. Nang makauwi sila ni Tiyo Natoy sa kubong tinitira nila, ay hindi na niya naitago ang pagkamuhi niya rito.
Natoy, tutal ginawa mo to sa akin na labag sa loob ko. Gusto kong manghuli ka ng baboy ramo para maging pagkain ko. Hinding-hindi ako kakain ng tao. Ikaw din ang bahala sa lahat ng gawain dito. Hindi mo ako alipin at lalong hindi mo ako asawa.
Kung ano ang gusto mo, yun ang masusunod, Arcely. Maghihintay ako hanggang dumating ang panahon na mapatawad mo ako at mahalin ako.
Sinabi ko na sa'yo, kahit kailan, hindi kita mapapatawad at hinding-hindi kita mamahalin. Kamumuhian kita hanggang sa huling hininga ko. Tandaan mo yan, Natoy.
Naging mahirap para kay Nanay Arcely ang mamuhay sa bundok, lalo na't sanay siya sa syudad. Ayaw din niya magbungkal ng lupa, kaya si Tiyo Natoy ang gumagawa ng lahat. Tinupad din ni Tiyo Natoy ang paghuli ng mga ligaw na hayop sa gubat para maging pagkain niya. Hanggang sa isinama siya ni Tiyo Natoy na ibenta ang mga ani nitong gulay sa palengke sa bayan. Nang makita niyang ibinigay lahat ni Tiyo Natoy ang pera kay Apo dahil ito ang namamahala sa pinansyal ng mga aswang sa kuta nila, ay dito na nagpursiging matutong magtanim ng gulay si Nanay Arcely. Nag-alaga din siya ng mga manok upang gawing pagkain. Ang mga kinikita niya sa aning gulay ay hindi niya binibigay lahat kay Apo. Nagtatabi siya sa pag-asang isang araw ay makakatakas siya sa poder ng mga to at makakabalik sa piling namin ni Lola. Labag man sa loob ni Nanay Arcely ay unti-unti na lang niyang tinanggap ang kapalaran sa kamay ng mga halimaw na to. Nang tanungin ni Apo kung bakit hindi sila magkaanak, ay napilitan ding sumiping si Nanay kay Tiyo Natoy. At dito nabuo ang kapatid kong si Biboy.
Mas lalong nahirapan si nanay sa pagtakas dahil hindi niya na raw maiwan ang kapatid ko. Pinuno niya to ng pangaral at pagmamahal para hindi to lumaking halimaw katulad ng mga nakatira sa gubat na yon. Ngunit kahit tinanggap na ni Nanay Arcely ang kapalaran niya, ay umaasa pa rin siyang magkikita kami balang araw. Natupad yun nang hanapin ko siya dahil napadpad ako sa lugar ng mga aswang. Nagkasama kami sa napakaikling panahon dahil ibinuwis niya ang buhay niya para lang makatakas kami ng kapatid kong si B-Boy. Hanggang ngayon ay hindi pa rin namin nakakalimutan ni B-Boy ang pangyayaring yon nung minsang magpasko ko sa lugar ng mga aswang. Sana nagustuhan niyo ang kwento ng Nanay Arcely ko. Para sa kanya to. Isang ina na nangarap ng mataas para sa kanyang mga anak. Pero hindi man niya natupad ang pangarap niya para sa amin, ay sobrang-sobrang sakripisyo na ginawa niya. Kaya para sa ito, Nanay Arcely, ikaw ang kilala kong bayani ng buhay namin.